Alright mga master. So ayan, nandito tayo ngayon sa itaas ng bangka. Ayan. So ipapasilip po natin to sa inyong ibabaw ng bangka. So ito po ay ano na, hindi na po ito fiber yung nasa ibabaw. Plywood na po ito. Kasi medyo ano, kulang sa budget yung may-ari, kaya nag-ano na lang sa plywood. So ang ilalim lang po talaga ang puro fiber nito. At saka yung sahig doon sa ilalim din po. Ayan. Ayan, magiging fiber lang po. So dito sa ibabaw, ginawa niya na lang plywood. Alright. So ito mga master, yung ating ginagawa dito, itong ating view ano. Alright. Napakaganda ng taas. Ganda maggala dito pag nasa biyahe. Dito dadami ang tao nito pag ano ay nasa biyahe na. So ito magiging tambayan ng ano, tao rito, yung naninigarilyo, ayan, pwede dito sa ibabaw. So ito yung daanan niya. Pababa, hindi pa nga lang po nalalagyan ito ng hagdanan, ayan. So diyan sa tagiliran naman po magkakaroon ng sidewalk po diyan. Ayan ang magiging ano, daanan ng tao papunta rito sa taas. Kabilaan po ito, ayan. Meron din siyang akyatan dito sa kabila. Alright. So dito sa hulihan naman po, ayan. Lalagyan pa rin nila ng ano yan, harang, at nakakatakot naman po yung ibang tao. Baka malaglag naman dito ah. So hindi pala ang tapos po yung ating ginagawang harang dyan. Tingnan po natin yung gagawin nilang pilot house. Ayan po. Silipin po natin. So ito mga master, ito naman po ay ang magiging bintana po nito ay puro salamin po ito. Yan, katulad na yan mga bintana na yan. So lalagyan din po ng salamin yan. Tsaka yung ibabaw na yan. So lalagyan ng mga salamin na tinted. Ayan, para maganda siyang tingnan. Alright. So ayan, magiging pisto ng ating kapitan. Diyan sa gitna. Lalagyan din po ng salamin yan. Manubila. Bali, ang manubila po nito, magagandang manubila nito to. At saka yung ano cambio. Puro hydraulic na po ang ano nito ikakabit dito. Kaya napakaaluwad ng kapitan dito.
Alright. So ito po ang ating pintuan ng ano. Ayan. Pintuan ng kapitan. Kasi ito naman dito sa hulihan din naman po ay ito hindi open. Kulong din po ayan. Kukulungin din po ayan. Ayan. So, tingnan po natin dito sa unahan. Ayan, dito naman po ay hindi pa rin tapos. So may harang pa rin po ito dito sa unahan na ito. Ayan. Hindi pa rin siya tapos. So ito yung kanyang forma ng pilot house. Ayan mga master. Medyo hindi na pinafiber itong ano, pilot house yung ibabaw. Hanggang doon lang sa ibaba. Ayan. Ayan. Napakalawak ng ibabaw mga master. Ayan. Tapos dito yung bubong sa ibabaw. So magkakaroon din po ng antenna yan dyan. Yung mga sa radyo. Ayan. Ayan po yung natatanaw nyo pong ano ay isla na yan. Ayan po yung Minasawa. Alright. Ayan. So tingnan po natin itong plywood na ano. Ayan. Yung plywood na tinabas dito sa bintana. So ang mangyayari po, ayan. Yan ang susukatan na rin po ng salamin. So o-order sila ng salamin. Ayan ang gagawin sukatan kasi yan ang tinabas dito sa bintana. Ayan. So, ibabalik nila dyan, salamin na. Ayan. Medyo alanganin yung amin lagi pagpa-fiber. Gawa nung minsan bigla na lang naulan pag ganitong amihanin. Alright. So silipin po natin mga master yung ating ginagawa sa baba uli. Ayan.
Bayaw, marami ka pang tinabas na 450 dyan, ano? Tambakan mo to sila ng tinabas at uho. Ayan. So, ayan mga master, dito naman tayo sa ating hulmahan. Ito, nag-ano sila ng ano ay fiber mat. Alright. Pare, 600 yan. Ayan. So, yung ating ano, nagsusubaybay sa paggagawa ng ano, paghuhulma po, ito po, ayan. Para mas maklaro nyo po yung ating paghuhulma. Ulitin ko po, itong aking gamit pong fiber mat ay CM600 po, ayan. So, nagtatabas muna tayo ngayon ng ating ano, huhulmahin. Ayan. Tapos ipapakita po natin yung masilya. Yung unang apply ng masilya po. Ayan. Ayan mga master, yung ating drum. Sa nag-comment po sa akin na kung paano po natin tinitimpla yung ating chemical. So wala po talagang nabibiling chemical na may kulay na po. Transparency po yan talaga. Pag hinulma mo siya na walang kulay, talagang kitang-kita mo yung ano ay yung tubig. Ayan. Bali ano po talaga siya, transparent. So ang ginagawa ko po ito, papakita ko po sa inyo yung ating pagtitimpla ng kulay. So dito po, ayan. Ang ginamit po namin kulay dito, bali light blue. So gumamit po ako ng puti. Bali ito pong dalawang puti na ito, at saka yung kulay blue ng ano, pinaghahalo ko po, tag 1 kilo po ayan. So ang nilalabasan niya pong kulay, ito po. Oh. Ayan po yung kulay niya. So ang inahalo naman po natin sa chemical, sa isang lata po, ayan, halos ganyan lang po karami. Ayan. So hahaluin po natin ng barina yon pag nasa ano na, sa lata na siya na may resin. Ayan. Para mas malinaw po ang ano, pagka maintindihan niyo po, mas kumbaga maliwanagan niyo po kung paano ang ating pagtitimpla. Alright. So ito mga master yung nagiging kulay niya.
Pag ating natimpla na siya. So ayan, madilim. So mamaya mga master, ating ipapakita kung anong kulay na yan. Ayan no. Ayan ang kulay niya oh. Ayan mga master yung kanyang kulay. So naghahalo rin po tayo ng ano, stop sag. Para ang purpose naman po nitong ating stop sag. Ayan. Ang nagiging purpose po nito ay para ang ating chemical naman po ay pinapalapot natin ng konti para hindi siya malabnaw. So ang ibig po sabihin na yon, para hindi siya ay pag ina-apply po natin doon sa parka, ayan yung parka na yan, hindi bumababa yung ating chemical, hindi nadaloy pababa kasi medyo malapot. Ito yung kaya tinawag itong stop sag. Ayan na yung kanyang, siya ang pumipigil ng chemical. Di bali, dito ka na lang magdagdag ng ano, allowance. Ayan. So ayan po mga master ang pagtitimpla ng ating ano ha, chemical. So ang ginagamit po nating hardener, ito po, Botanox. Ayan. Bayaw, lagyan mo ng fiber mat na 450 yan. Ayan ang Botanox. So ayan mga master, magtitimpla tayo ng ano ngayon. Papakita natin para mas malinaw ano ang ating pagtitimpla. So ito po ang ating ginagamit dito sa ano, pagpa-fiber doon sa loob ng bangka. Ayan, hinahaluan natin siya ng stop sag para lumapot. Tapos kukulayan natin yan mga master. Ayan. So ito po ayan. Ayan po ang kulay niya ano. So ayan, ganyan lang po kadami yung ating kulay na gagamitin. Isang ano lang po. Napakatapang na po ng kulay na yan. Ayan. Pagkatapos naman po, susunod na yan ay ating haluin ng barina. Ayan. Ayan po, nagkulay na siya oh. Iba na yung kanyang kulay. Kulay mabuti para may stop sag yan.
Hop, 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 hop. So ayan mga master, yung ating chemical na wala pang timpla, no? Ayan yung tumutulo na yan, clear na clear pa rin yung kanyang kulay talaga. So kinukulayan na lang po namin. Yung nagtatanong po sa akin kung talagang may chemical na nabibili na may kulay, wala po. Bali kami lang po nagtitimpla ng kulay. So lahat naman po ng kulay ng ano, toner, mayroon po tayo. Kompleto po yan. May puti, may dilaw, lahat po ng kulay meron siya. So ayun nga lang po yung mga light light yan, yung mga light blue kagaya na yan. So pinaghahalo-halo na lang po natin yan, yung blue tsaka puti. Kung gusto mo maging kulay rosas naman po, ang pinaghahalo naman po namin puti at saka yung pula. Ayan, para maging rosas yung kulay niya. Marami pong kulay ang toner, kompleto po. Ayan. So ito mga master, magkakabit na tayo ng ano ngayon, ano, masilya. Maghuhulma na tayo. So ganito po ang ating paghuhulma mga master, ano. Papakita natin yung kung paano tayo maglagay ng ano, masilya. Alright. Itong ating ang unang i-apply natin dito, masilya. Ayan. So ayan mga master, mag-a-apply tayo ng ano, yung gel coat na. Masilya muna ang ating unahin. Pagkapalin mo na agad pare. Para isang ano lang, lagay natin. So ayan mga master, ang ating ano masilya. Yung ating gel coat. Yan, mamaya pagtigas naman po na yan, yung ating isusunod yan, yung fiber mat na po. Ayan. Sige pare, sawsawan mo lang. Ayan. Para makapal na agad. Ayan. Ito, manipis pare. Yan, ganyan nga dapat pare, kakapal na agad. Dito tayo nagkakaroon ng hangin pag mayroong mga ganito ay.
So ayan mga master yung ating ano, gel coat. Ayan. So ayan po ang ating first coating sa ating paghuhulma mga master. Apply muna tayo ng gel coat. Ayan. Medyo hindi talaga kalaputan itong ating ginawang gel coat. Katamtaman lang para madaling ipahid. Ano? So ayan lang po ang kapal na yan. Ayan na po yung pinakamasilya niya. Ayan lang po ang magiging protection sa fiber mat para hindi siya mahugas ng tubig dagat. Ayan. So bali ayan po nasa labas natin na hulma. Ayan. Yung makinis na po yan. Ayan mga master, napakakinis yung ating gawa ng gel coat. Ano? Ayan ang ating first coating. Ayan. Alright, ayan yung ating ano, gel coat. So mamaya po mga master, papakita natin yung uli yung pagtitimpla po nitong ating ano, gel coat ano. Pakita mo daw sa amin, oh. Ayan yung dalawang ano na yan, ayan. So ayan mga master, dito naman po sa ating paghuhulma, ginagamit natin chemical, wala pong halong stop sag. Ayan, yung stop sag po ay ginagamit lang po natin yan doon sa loob pag-apply natin ng fiber mat doon sa loob. So dito po sa paghuhulma natin, dapat wala siyang stop sag para siya ay ano, sumim doon sa fiber mat na 600. Kasi makapal po itong 600 na fiber mat. Pag ginaluan natin ng ano yan, chemical na ng ano, stop sag. So lalapot po siya, hindi siya CCM dito sa ating fiber mat, hindi makakatago sa ilalim. Ayan. So dito mga master, papakita natin yung pagtitimpla ng ano, ng gel coat. Alright. Yang ano na yan. Yeah.
Sige, lagyan mo ng ano. Ito. Paghiwalay mo yung dalawa ha. Ito micromix. Yung ano, nasa sako. So ayan mga master, magtitimpla tayo ng gel coat. Ayan. Dalawa. Bali apat po ang ating ano dyan ano. Ayan. Ayan. So ayan mga master, bali ayan po ang pampakunat ano. Napakakunat po na yan sa masilya. So haluan po natin ng stop sag. Ang purpose naman po nitong stop sag, yung na siya nagdadala nung ano, pag natunaw po kasi siya nagdadala nung kintab. Ayan. Lagyan mo ng anim na yan. Ayan. Anim. Ilan na yan? Yan, huwag mo sisingutin bayaw at yan ang delikadong stop sag na yan. Yan ang masama. So ayan mga master, magtitimpla tayo ng pangkulay ano. So ayan, isang kilong ano yan, kulay blue, tapos isang kilong puti. Ayan, paghahaluin na natin dito sa isang lagayan para yung ating kulay nung ano light.
Oh, yeah. Taas mo daw, titingnan ko yung lapot. Ayan, tama-tama yan. Hindi ba kung ano, nahalo lahat, tingnan mo daw. Baka may mga buo pa yan. Minsan kasi may buo yan, dyan nasingaw yung ano. Oo. Haluin mo lang maigi. So ayan mga master, imimix na natin dito ano. Pinaghalo natin yung puti at saka yung blue. Ayan. So ayan po ang ating nilalabasan niyang kulay ano. So matapang talaga yung blue kaysa doon sa puti. So maganda na siyang tingnan, hindi kagaya ng medyo madilim kaya yung blue.
Ayun o, dapat ay ganyan o, may design na siya.
Ayan.
Oh, yan o.
So ayan mga master, yung ating nilabasan na ano, no. So dito naman po ang isa, ang ginamit natin dito para mag-light talaga siya. Lumitaw yung kanyang puti. So dalawang puti po ang ating ginamit, 2 kilo. Ayan, tapos 1 kilong kulay blue. Itong isang timpla na ito. So dito naman po, parehas tag 1 kilo. So ayan po ang pinagkaiba nila ng kulay, ano. So ayan mga master, ang pinagkaiba nila ng kulay. Itong isa po ay dalawang puti, isang blue, ayan. So dito naman po tag 1 kilo na puti at saka blue, ayan. Ayan ang nilabasan niyang kulay. So nagtimpla tayo ng dalawang ganyan para doon sa loob ng bangka para siya ay ano, maliwanag ang ano doon sa loob ng bangka pag ano siya, light talaga yung parang mas lamang yung puti, ayan. So dito naman sa labas ng bangka, ito ang ating kinukulay. Ito yung kulay ng labas ng bangka. Ayan mga master. So ayan po, nakuha nyo naman po yung ating pagtitimpla ng ano, chemical at saka yung toner po ano. Alright.